Hi guys! It's me, ROSELL Fishing, and welcome back to my channel. For today's video, tayo po ay muling sumubok na lumaot ngayong araw. So come on guys, samahan nyo kami. Let's go! Ayan, isang mapagpalang umaga po sa inyong lahat mga idol. At eto, nandito na tayo ngayon sa barahan at muli tayong susubok na lumaot. So time check, it's now four thirty in the morning. Dati sa gantong oras, masigla na dito sa barahan namin. Bawat bangka na yan ay punong-puno na ng tao. Hudyat para magsilaot na lahat at nag-aayos na sa kanilang mga bangka. Pero itong pagkakataon na to, sobrang ilan lang kaming tao dito sa mga bangka namin.
Ay, tatlong kilo. Walang yan eh.
Ayan. Ang tahimik.
Taas na yata yun eh.
Dati ang ganda-ganda ng ano dito pag gantong oras na, ang saya na.
one sixty. Halo-halo na yun. Sama-sama na.
Nandito na sa bangka lahat ng mga ano.
Malaki, maliit.
Dahil nga sa epe-, epekto ng oil spill na to, wala kaming mahuli. At marami na mga konsignasyon na hindi nangunguha ng mga huli ng ibang manlalaot dito. Stop buying na sila, in other words. Sa amin naman, ang binibili lang ay isda, kaya pinagtitiisan nating ilaot itong ating pangtaksay. Way back ng mga nakakaraang taon, pag ganitong panahon na, ay maganda na yung pahuli, lalo na sa aming ginagamit na pamalakayan three-ply net. Pero dahil nga sa oil spill na yan, ay sobrang nalugmok kami sa epekto niyan. Sobrang pahirap sa mga kapwa namin mga isda dito sa aming lugar. Nakakalaot kami ng pantaksay dahil namomonitored kami lagi ng B F A R dito sa aming lugar. At uh, tested na hindi naman lasang langis yung hinuhuli naming isda. Kaya lang ang problema, wala kaming mahuling isda. Pahina ng pahina sa bawat araw na pagsubok namin sa paglaot ay unti-unting nawawala yung hinuhuli namin, idagdag pa dun yung bagsak presyo ng isdang aming hinuhuli.
Jason pare, may huli kahapon?
Ha? Ayan. Palaot na tayo.
So itong paglaot natin na to ay paliwanag dahil pangtaksa yung dala nating lambat. Unlike sa three-ply net, madaling araw, maaga or maaga pa lang, nasa laot na tayo dahil kailangan nun mababad ng husto yung lambat para maganda yung magiging huli niya. Dito sa pangtaksay, pagkatapos magtimbog, hihila na rin kaagad. Ayun ang kaibaan nung dala-dala natin pamalakaya. Katatapos lang namin na garya at nagsisimula na magtimbog si Oshino doon sa aking likuran. Hoping na sana, <laughs> hoping na sana pa, ay maganda naman yung huli natin ngayong araw na to. Ilang sunod na araw na kasing wala tayong kinikita, kundi pambalik lang sa ating konsumo o sa gasolina para ulit tayong makalaot ngayong araw na to o para sa kinabukasang laot. This time, bigyan naman sana tayo ng magandang huli. Grabe na po talaga yung epekto nitong barkong lumubog dito sa lugar namin dito sa Bataan. Dito lang kami sa may gilid namin, hindi kami umaabot sa ground zero kung saan lumubog yung barkong M V Terra Nova. Dahil nakakasigurado kami na ang hinuhuli naming isda dito ay hindi lasang langis. Duly monitor dito ng B F A R everyday. So minomonitor kami dito sa mga nahuhuli naming mga isda kaya malaya pa rin kami nakakalaot hanggang sa ngayon. Kaya lang ang problema, sobrang bagsak na ng presyo ng aming hinuhuling isda. Napakarami po talaga nang naapektuhan nitong oil spill na to. Sana maayos na yung ano na yan, may matanggal na yung barko na yan. At hindi na mas magkaroon pa ng worst scenario na sobrang makapagpalugmok sa aming mga mangingisda.
Ayan, nagtitimbog na tayo. Lubulubugan natin itong ating area. O, bali yan, naninimbog tayo. Bali yung barkong lumubog na Terra Nova. Ayan, nasa may laot lang natin. Ayan yun, yung barko na yan. Yung barge na yan, bali nandyan yung lumubog na barkong Terra Nova.
Bali, kagandahan lang dito sa atin, ay sa amin, yung mga isdang nahuhuli namin, halos araw-araw, chinecheck ng B F A R, pasado naman, bali wala pa siyang langis. Apektado tayo dito ng oil spill na yan dahil halos nga ayaw nang bilhin yung ating mga nahuhuli. Kaya yung ilalaot namin ngayon pangisda, dahil yung pangalimasag ayaw nang bilhin dito sa amin, stop buying na yung mga konsignasyon, yung iba. So kaya ito, pangisda yung nilalaot natin.
So ayan, hila na tayo. Bali yung barkong lumubog na Terra Nova, ayan, sa may laot na yan. Bali nandyan siya yun, may mga nakaalalay na Coast Guard saka mga tugboat para hindi mabangga ng barko. So ayan yun. Bali nasa pagitan siya ng pagitan siya ng Batangas dos. Ayan, ito yung Batangas dos, sunod ito naman yung way ng Lamao. Bali yan, nasa pagitan siya na yan. So ayan, pupunta na rin yung tugboat na yan para mag-assist dun sa may lumubog na Terra Nova. So yan yung barko ng Coast Guard. At yan yung lugar ng kung saan lumubog yung barkong Terra Nova. So yan, hila na tayo. Bali, napakalaking perwisyo na yan sa buong Manila Bay, sa buong mandaragat ng Manila Bay. Halos ayaw na mabili yung mga inuhuli natin, lalo na yung alimasag. Bali, stop buying kami sa alimasag hipon, kaya pangisda yung nilalaot namin. Kagandahan lang, yung mga nahuhuli nating isda rito sa gilid ay pasado naman sa B F A R. Halos, halos araw-araw chinecheck nila na kung kontaminado na ba ng langis. Ay buti naman at hindi pa. Kaya lang ang pinakamabigat at masakit, sobrang mura ng presyo ng isda, halos ayaw mabili. Kaya ito, tiyaga-tiyaga lang kaysa naman sa wala tayong pagkunan sa araw-araw. Kaya tiyaga-tiyaga tayo kahit medyo mababa. Sana ito ay Meron ng laman. Bali yung apat na araw na laot natin, panay wala. Kagandahan lang, medyo nakakabawi tayo sa gastos. Kaya patuloy pa rin tayo lumalaot dahil nakakakuha pa tayo ng panggastos natin sa gasolina. Sana itong araw na to ay meron na. So tignan natin.
Ayan, tapos na tayo maghila. At ito yung ating hinuli. Ayan, pang-ulam lang. Ayan. Mga murang klase lang ng isda yung ating hinuli. Ayan po yung epekto ng lumubog na barko dito sa lugar namin. Sobrang pahirap na. Nawala nang unti-unti yung hinuhuli namin mga isda. Sabay mo pa dun yung bagsak presyo na kuha sa amin sa pinagdadala namin. Ayan mga idol, pauwi na tayo. Si Oshino ko, ayan, nandyan sa unahan. At inaayos niya yung mga huli natin. Ilalagay niya sa ano, di ko alam kung makakabenta ba tayo, ano. Tayo muna yung take charge sa pagtitimon. Habang yung piloto ko nasa unahan, busy siya. Alright, nandito na tayo sa barahan. Ayan na.
A few moments later.
Ayan. So, ito lang yung ating mga huli. Alright mga idol, nandito na tayo ngayon sa barahan. Time check, it's now eight eight in the morning.
Ayan mga idol, nandito na po ngayon kami sa bahay at inyo pong nasaksiyan yung ginawa naming paglaot. So yung ating pong nahuli sa araw na to ay hindi na, na po namin pinakilo. Inulam na lang namin, bale isinare namin sa kabilang bahay yung iba. Ayan, kung bago ka po dito sa aming munting channel at gusto mo ang mga fishing content na aming ina-upload, maaari lamang pong pakipindot ang subscribe button sa ibaba nitong ating video at huwag kalimutang i-click ang notification bell para ma-update ka sa mga bagong videos na aming ina-upload. So bye for now! Thanks for watching and see you to our next video. Thank you! Bye-bye!